Aw, si kaibigan may dalang baboy. Binigay na sa atin. Lutuin daw. Ayan na, nalinisan na natin yan. Panang baboy at saka yung rekado natin. May litos tayo at saka upo. Ayan na. Gisahin na natin yan. May sabaw daw, request. Yun na, kaso hindi ko na napakita sa inyo yung paggisa. Request na daw, may sabaw. Wow naman yan, sarap na naman yan ang kain natin mamaya. Ubos na naman yung kanin mamaya naman yan. Ayan ang kalalabasan. Yan na, sinandok na.
Ng baboy. Hindi dahil kay kaibigan.
At saka may pares yan. Tuyo.
Salamat po.
Yung pangbalanse. Ya, wow, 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 wow.
Parang palalakasin mo lang.
Yan na
Ito yung sinasabi ko. Hindi talaga ako palabili ng gamit at hindi ako maluho. Kain lang ako ng kain. Hindi ako materialistic. Pero patay gutom. <laughs>